Kung negosyante ka ngayon tapos hindi ka pa rin nagko-content creation, ay bahala ka. Mauunahan ka talaga ng competitors mo. Simple lang naman eh. Kumuha ka ng camera, itapat mo sa mukha mo, tapos i-play mo yung record. At kung ano man ang lumabas dyan sa video yan, i-post mo. Kasi you know what happens? When you post, you finally defeat that fear and that insecurity na baka mamaya kung ano-ano sabihin nila. Uy, talaga naman, maaaring kung ano-ano sabihin nila, pero negosyante ka eh. Ilang beses ka na bang na-reject? Ilang beses ka na bang hindi sumunod sa trend? Ikaw ang nagsimula na sarili mo negosyo kahit ang daming kumukontra. Ito pa ba? Yung pagbibideo sa mukha mo ang magpipigil sa'yo? At kung hanggang ngayon hindi mo pa rin ginagawa ang pagbibuild ng personal brand, mahihirapan ka. So ngayon 2025, alam mong payo ko sa'yo bilang negosyante. Kumuha ka ng camera tapos i-shoot mo talaga yung mukha mo. You have to be the face of your own brand. And if you don't do it, then your competitors will. And ang mangyayari dyan,